BalitamulasaTahanan.
Magandang hapon, narito ang mga balita mula sa DMW nitong nakalipas na linggo. 12 OFWs mula Myanmar nabigyan na ng tulong. Ligtas na nakauwi sa Pilipinas ang 12 OFWs na biktima ng illegal recruitment at human trafficking mula Myanmar noong February 19, 2025 sa tulong ng Philippine Embassy, Office of the Police Attaché at Migrant Workers Office sa Bangkok. Agad naman silang binigyan ng 50,000 pesos financial assistance sa ilalim ng Action Fund at iba't iba pang serbisyo. Ayon sa tatlong biktima, nirecruit sila ng isang kaibigang Pilipino para sa call center job sa Myanmar, ngunit sapilitang ginawang online scammers at dumanas ng pisikal na pang-aabuso mula sa mga dayuhang Chino. Sa tulong ng Democratic Karen Benevolent Army o DKBA, napalaya sila kasama ang 250 iba pang bihag sa isang scam center sa Fofra, Thailand.
BalitamulasaTahanan.
9 ng OFW fishermen sa Estados Unidos sinaklolohan. Nagbigay ng tig $850 financial assistance ang Migrant Workers Office Los Angeles sa 9 na OFW fishermen na iniwan ng kanilang US employer sa San Diego, California. Tiniyak ni Labor Attaché Macy Monique Maglanque ang patuloy na suporta sa mga OFW kabilang ang pag-aayos ng kanilang unpaid wages at agarang repatriation pabalik ng Pilipinas gamit ang Action Fund ng DMW. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang MWLA sa employer, sa PRA at sa US authorities upang maresolba ang kaso ng mga mangingisda.
BalitamulasaTahanan.
Fixer, arestado sa entrapment operation ng DMW. Inaresto ng Mandaluyong Police sa tulong ng DMW Migrant Workers Protection Bureau nitong February 25 ang isang security guard matapos maaktuhang naniningil ng 35,000 pesos kapalit ng mabilisang pre-departure orientation seminar o PDOS appointment at certificate. Kinilala ang nadakip na si Wenceslao Villagracia na nalambat ng mga otoridad sa ikinasang entrapment operation sa loob mismo ng Blas F. Ople Building o ang DMW Central Office sa Mandaluyong City. Ayon sa dalawang biktima mula sa Calaca, Batangas, nagtungo sila sa DMW upang alamin ang tamang proseso ng PDOS, ngunit inalok sila ng suspect na express appointment sa halagang 35,000 pesos bawat isa. Dahil sa pagdududa, dumulog sila sa DMW Information Center kung saan nalaman nila na libre ang PDOS. Agad silang humingi ng tulong sa mga otoridad na nagresulta sa pagkakadakip sa sospek na nahaharap ngayon sa mga kasong fixing at estafa.
BalitamulasaTahanan.
Libo-libong OFWs dumalo sa Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan sa Region 3. Halos 2,000 overseas Filipino workers at kanilang pamilya ang dumalo sa OFW Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan na ginanap sa Bren Z. Guiao Sports Complex noong February 25, 2025. Sa mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang caravan ay isa umanong pagpupugay sa sakripisyo ng mga OFWs sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas madaling access sa serbisyong kinakailangan. Tampok sa caravan ang paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng DMW, DOLE Region 3, TESDA Region 3 at Pampanga Provincial Government para sa pagpapahusay sa mga serbisyo para sa OFW. Isa pang MOA sa pagitan ng DMW OFW Hospital, Jose B. Lingad Hospital at ng lokal na pamahalaan para naman sa serbisyong pangkalusugan ang nilagdaan rin. Nagkaroon din ng job fair na dinaluhan ng 1,930 aplikante, gayon din ang pamamahagi ng financial at livelihood assistance sa 100 OFW beneficiaries.
BalitamulasaTahanan.
At ito ang mga balita para sa linggong ito. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Dan Garcia.
At ako naman si Angel Neliasca mula sa Tahanan ng OFW, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.